Hello, what's up mga kabugoy? Ah, magandang hapon sa ating lahat. Ah, ngayong hapon natin sasaga- isasagawa yung paghahanap kay Biboy at saka pagtuklas sa isang mahiwagang balon na sinasabi ni Kaibigang Akak. E tungkol po sa sinabi ni Kaibigang Akak mga kabugoy na mayroong papalit, mayroong mawawala. So hindi ko talaga alam kung ano yung ibig sabihin ni Kaibigang Akak. Pero ang isisiguro ko sa inyo mga kabugoy, hanggat kaya kong makuha si Biboy at makuha yung medalyon, gagawin ko talaga. So isang solo explore po to mga kabugoy. Bugoy Ghost T V po. Nagbabalik explore na po. Nung nakaraang linggo, hindi tayo nakapag-explore mga kabugoy, gawa ng medyo dumating yung bagyo. Maraming landslide, maraming sakuna ang dumating nun. At saka yung ulan ay magdamag, ay parang forty-eight hours yata yung ulan nun, nun. Uh, kaya nakita nyo sa mga post ng ibang sa social media na maraming uh, nawalan ng buhay, minsan nawalan ng tirahan. So ngayon, ngayong hapon na to, tayo magsisimula mga kabugoy. So bago tayo magsisimula mga kabugoy, uh, shout out lang po tayo. Ayan, shout out po tayo kay Ma'am Maribit ng Bayan. Magandang hapon ma'am. Gina Alicante, magandang hapon po. Uh, Ate Mi, Jilin Rodrigaso, magandang hapon po. Limin Angel, magandang hapon. Uh, Puljin Aganan, magandang hapon po. Uh, Marjula Abong, yan, magandang hapon po. Nor Abdurrahim, magandang hapon po. Laisa Canoy, magandang hapon po. Uh, Selvia Ugayon, magandang hapon po sa inyo ma'am. Uh, sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy Ghost T V na hindi pa nabanggit, maraming salamat sa tulong ninyo, sa suporta ninyo. Kaya, kaya ako nandito ngayon nang dahil po sa inyo. Sa maraming salamat talaga sa tulong niyo. So ayan po, uh, isa pong shout out pa rin no, kay sa pamilyang Aganan. Ayan po, lalong lalo na kay Mami Nina.
Ayan, ah, magandang hapon Mami. Ayan, maraming salamat po sa mga binibigay mong tulong. Ayan, sa pag-unawa. Lahat-lahat po, maraming salamat po talaga. At ingat po kayo palagi sa iyong trabaho, sa iyong lakad araw-araw. Ingat po palagi. Kasama yung apo mo, si John Paul. Ayan, magandang hapon po. So, ingat palagi ma sa lahat po ng mga Aganan family. So, maraming salamat sa tulong ninyo. Magsisimula tayo sa pamamagitan ng ating dasal po sa Panginoon. Lord, uh, nandito naman ako, uh, humihingi ng tawad kung ano man yung mga kasalanang nagawa ko. So, kayo na po bahala. Kayo na po bahala ang mag-guide sa akin papunta kung saan man ako pupunta, kung saan man ako dadalhin ng aking tadhana. Maraming salamat po sa mga tulong mo, sa mga paggabay sa aking mga anak. Maraming salamat po sa inyo. At sana po samahan niyo ako sa bawat exploration. Lahat po, hinihiling ko po sa inyo sa ngalan po ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Lord. So yun, ah, magandang hapon sa ating lahat, no? Ah, tayo magsisimula ng mga kabugoy. Ah, kung naalala niyo mga kabugoy, itong lugar na to, dito natin nakikita si Biboy nung huling nung nung hinahanap natin si Biboy, dito natin nakikita. Kaya nagbaka sakali tayo ditong hanapin uli. Baka sakali tayong dito natin makikita. So, ayan, ah, abangan na lang po natin ang lahat po ng mga dumating pong mga sakuna sa ating exploration. Hindi natin alam kung saan to patutungo, pero sundin lang talaga natin kung, nasa, kung ano yung nasa dibdib natin, kung ano yung nasa puso natin. So sa kaibi sa sa kaibigang Akakno, maraming salamat sa payo ninyo. Maraming salamat talaga. At kailangan kong tuklasin ang mga sinasabi mong may mawala, mayroong mayroong papalit. So ayan. So dito tayo mag dito tayo papunta mga kabugoy. Papunta doon sa kung saan po ang agos ng tubig. Sungit talaga ng lugar na to. Si Biboy yun ah.
Saan punta yan? Saan punta yan mga kabugoy? Parang meron siyang minamasdan. Makita niyo mga kabugoy, parang nagmamasid siya sa paligid.
Pag, pagmasdan na natin mga kabugoy. Pagmasdan na natin yan. Hindi tayo pwede magtiwala sa kanya. Baka mawala pa rin mga kabugoy paglalapitan natin pag makakita sa atin. Baka magtagulilong na naman. Sum- sumisigaw ng papa. Wala mga kabugoy. Wala.
Ano to? Hala. Nakita na niya mga kabugoy ang balon. Ito na siguro sinasabi niya mga kabugoy na may but may ano, yung tinatawag ng balon. Ano to? Hala. Anong klaseng balon to? Parang may nililibing. Grabe, ang taas mga kabugoy. Yan. Yung ibig sabihin nito mga kabugoy. Hala. Ang daming butas dito. Daming butas mga kabugoy. Hala. Hala, ang daming nililibing. Oh my God. Yan mga kabugoy oh. <coughs> Mga kabugoy. Hala. Ibig sabihin mga kabugoy, bumubuhay si Biboy ng mga patay. Kasi hindi ako magkamali nito mga kabugoy. Libingan to eh. Ayan oh. Kita nyo yan mga kabugoy oh. Ayan oh. Libingan nyo yan. Ayan pa oh. Saka ito mga kabugoy oh. Ang haba nito. Oh my God. Ayan mga kabugoy oh. Tingnan nyo yan mga kabugoy. Ito ba yung sinasabi ni kaibigang Akak? Na mayroong mawala, mayroong papalit?
Sana kayo, biglang nawala si Biboy. Hanapin natin, nandito lang yun. Kasi nagre-ritual yan mga kabugoy. Nagre-ritual. Wala. Nandiyan na siya, nag-iikot-ikot. Wala mga kabugoy. Gumagamit ang kapangyarihan bakod.
Ibig sabihin, nabuhay si Commander Dante. Sa pamagitan ng medalyon mga kabugoy, nabuhay si Commander Dante. Bitawan mo yan! Mga kabugoy. Hala. Dito lumalabas si Commander Dante. Oh my God. Ibig sabihin mga kabugoy, libingan to ng mga patay. Ah. Ay, maaari ito mga kabugoy, hindi natin kumpirmado kung ano yun siya. Kung anong klaseng tao yun. Pero sinasabi ni sinasabi ni Biboy, Papa. Pero bakit tinira ng ano? Tinira ng yung nakaitim si Biboy. Nawala ng malay. Yung mga kabugoy, kinuha yung pula oh. Ito yung pulang kinuha nila mga kabugoy. So, dito. Sa ngayon mga kabugoy, ah, uwi muna tayo. Medyo delikado to. Hingi tayo ng tulong kay kaibigang Akak. Puntahan natin doon, tatanungin natin kung ano yung lumalabas. Kung sino yung lumalabas, si Commander Dante ba yun o sino yun. Kasi nagtaka ako mga kabugoy, nung pagbigay ng medalyon, bigla siyang nahimatay si Biboy. So ibig sabihin, at saka biglang sinaktan si Biboy. Kung tatay niya yun, si Commander Dante yung lumabas, eh hindi talaga yun niya sak- saktan yun.
So ganito na lang mga kabugoy. Ah, uwi muna tayo. Ah, puntahan natin si kaibigang Akak.